6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Pork trader o traders dapat silipin ng DA dahil sa posibleng profiteering ayon sa mga nagtitinda.
Aangkating bigas ngayong taon inaasahang mababawasan ayon sa DA.
Malacañang palalakasin ang Walang Gutom program kasunod ng pagtaas ng bilang ng mga nagugutom.
Petisyon para aksyunan ng pamahalaan ng mga political dynasty inihain na sa Supreme Court.
At Alex Eala umangkat o umakyat sa career high number 75 sa world ranking matapos ang kanyang karera sa Miami Open.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes. Nako partner ha, unang araw po ng buwan ng Abril 2025. April 1, hindi po April Fools ha.
Oo.
At kami pa rin po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, maganda na po sa mainit na panahon ngayong araw, lalo na sa apat na lugar na inaasahang makaranas ng danger level na heat index ayon sa PAGASA. Ang karagdagang detalye kung ano-ano ang mga lugar na yan sa report ni Miko Agustin. Miko.
Yes, inaasahan nga ang danger level heat index ngayong araw sa apat na lugar sa bansa ayon sa PAGASA. Sa huling datos ng Weather Bureau, pinakamainit ngayong araw sa Dagupan City sa Pangasinan sa 46 degrees Celsius. Habang nasa 43 degrees Celsius naman ang heat index sa Iba, Zambales at Virac, Catanduanes at hanggang 42 degrees Celsius naman sa Butuan City sa Agusan del Norte. Sa Metro Manila, posibleng umakyat sa 37 degrees Celsius ang mararanasang init lalo ng bandang tanghali. Matatandaan ang heat index ang temperatura na mararamdaman ng tao sa isang lugar habang mula 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius ang nasa danger level na, posibleng pagkuhaan ng mga sakit. Nagbabala pa ang PAGASA na posibleng umabot pa sa 50 degrees Celsius ang mararamdamang heat index ngayong panahon ng tag-init. Miko Agustin, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Miko.
Bantay Presyo.
Nag-ikot nitong Lunes ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry sa mga mega market sa Quezon City para suriin ang sumusunod ang mga ito sa MSRP sa iba't ibang produkto gaya ng baboy. Ayon sa DA, sa kabuang datos, 30% pa lamang ang sumusunod sa MSRP sa baboy dahil sa iba't ibang dahilan ng mga nagtitinda nito. Sa meat vendors naman sa Mega Q-Mart, ayon sa DA ay pawang complaint pero may ihiniain o hinain ang mga tindera kagaya ni Nanay Elizabeth.
Kami mga retail lang kami. Kaya hirap kami. Katulad niyan, magkano? 350. Lugi kami sa 350 at saka sa 380 sa liempo, lugi kami dyan. Ang binagsak ng piggery is 15 pesos lang to 20 pesos. Magkano binagsak namin? 80 pesos sa liempo, 30 pesos sa laman. Di, ang laki ng lugi namin, talo pa kami.
Samantala, ang imported na bawang naman, mataas pa rin ang presyo na umaabot ng 150 pesos kada kilo. Kakausapin ng DA ang importers ng bawang ayon sa kagawaran. Hindi ito magdadalawang isip na magtakda rin ng MSRP sa bawang para hindi mapuruhan ang consumers.
Nasa 30% lang ang bahagda ng mga tindahan na sumusunod sa maximum suggested retail price ng karneng baboy. Magugunitang mag-iisang buwan na simula nang maipatupad ito. Sa mga palengke sa Metro Manila, nasa 330 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng kasim, habang 360 hanggang 470 pesos naman ang presyo ng kada kilo ng liempo. Ayon po kay Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., posibleng may mga nananamantala sa presyo. Handa silang paimbestigahan ito sa House Committee para masampahan ng reklamo ang mga nananamantala.
Newslight.
Samantala, inaasahang mababawasan ang aangkating bigas ang Pilipinas ngayong taon dahil sa mas magandang produksyon ng bansa. Ayon sa USDA Foreign Agricultural Services, nasa 5.2 million metric tons ang inaasahang aangkating bigas ng Pilipinas. Mas mababa ito ng 1.9% kumpara sa naangkat noong marketing year 2024 to 2025. Inaasahang aabot sa 12.25 million metric tons ang milled rice production ng Pilipinas. Bunsod ito ng magandang panahon at mas mataas na pondo na ilalaan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund.
Natuklasan ng Department of Agriculture o DA ang umano'y maling deklarasyon ng tatlong batch ng imported goods mula Vietnam na kalaunay na kumpirmang asukal batay sa paunang pagsusuri ng Sugar Regulatory Administration o SRA. Ayon kay Agri Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., 88% ng shipment ay white granulated sugar habang 12% ay glucose. Nauna na po kinwestiyon ng Bureau of Customs o BOC ang shipment ng 14 container vans na deklarang sweet mix powder, ngunit naglalaman ng tinatayang 30 million pesos na halaga ng refined sugar. Ang naturang shipment po ay may kabuang 350 metric tons ng asukal na ayon sa BOC ay dapat napailalim sa Tariff Code 1701 para sa refined sugar na may 5% higher tax kumpara po sa 1% tax ng ibang klaseng asukal. Sa ngayon, wala pang binibigyan ng pahintulot ang DA na mag-import ng refined sugar. Sinabi naman po ng DA na hinihintay nila ang opisyal na ulat para makapagsampa ng kaso laban sa mga nasa likod ng shipment at hilingin ang formal na kumpiskasyon nito. Kapag nakumpirma po na ligtas ito para sa publiko, plano ng DA na ipamahagi ang asukal para maiwasan anumang isyong pampolitika.
Nangako ang Malacañang na palalakasin palalakasin pa nila at ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Walang Gutom Program kasunod ng lumabas na SWS survey na tumaas ang bilang ng mga Pilipinong nagugutom. Matatandang naitala sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations na nasa 27.2% ng pamilyang Pinoy ang nakakaramdam ng gutom, pinakamataas mula nang matapos ang COVID-19 pandemic. Ayon kay Presidential Communications Office o PCO Undersecretary Claire Castro, aaksyonan ng pamahalaan ang mga kakulangan sa programa. Giit naman ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, target ng ahensya na makatulong sa 750,000 food poor na pamilya sa taong 2027 mula sa 300,000 na natutulungan ng programa sa kasalukuyan.
Presyo ng petrolyo.
Epektibo na po ngayong Martes ang dagdag presyo sa produktong petrolyo. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, piso at 40 sentimos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina, habang piso at 20 sentimos naman ang itataas sa bawat litro ng kerosene at diesel. Samantalang dahilan ng panibagong oil price hike bunsod ang pagtaas po ng presyo ng pagpataw ng parusa ng US sa Iran dahil pagtapyas ng supply ng krudo sa pandaigdigang merkado at nagpapatuloy na sigalot pa rin sa Russia at Ukraine na nakakaapekto sa mga pasilidad ng enerhiya.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Binanatan ni Representative Arlene Brosas si Vice President Sara Duterte dahil sa pagmamaliit nito sa kasong Crimes Against Humanity laban sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nabanggit kasi ni VP Sara sa The Hague, Netherlands na pangalanan ng 30,000 pinatay umano sa drug war kasabay ng pagsasabing bobo raw ang mga abogado ng ICC. Tugon ni Brosas, manhid at mapanganib ang kanyang mga binitawang pahayag, lalo't ang bilang ng tinitingnang 43 kaso ay hindi lang basta-basta numero, kundi bilang ng pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Binanatan rin ni Brosas ang bise sa issue ng kaduda-dudang confidential funds at hinamon si Sara na sagutin ang kanyang sariling issue.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagsama-samang iba't ibang grupo na maghain ng petition for certiorari at mandamus sa Korte Suprema para aksyonan ng pamahalaan ang isyu ng political dynasty. Ibig sabihin po, pinipilit ng petisyon ng Korte Suprema na utusan ng Kongreso na magpasa ng batas kontra political dynasty. Kung ang Article 2, Section 26 ng 1987 Constitution ng pagbabatayan, pinagbabawal talaga ang political dynasty pero wala kasi itong partikular na definisyon sa batas. Ayon po sa petisyon, kailangan ng bigyang kahulugan ng ating pamahalaan ng konsepto ng political dynasty at isabatas ang pagbabawal dito. Kabilang po sa mga grupo nagsumite ng petisyon ay Isang Bayan, Sanlakas, mga abogado at iba pang kabilang at si retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, maging si retired Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas 8:40 po ng umaga. Isa na namang petisyon ang nakarating sa Korte Suprema na layong usigin ang 2025 General Appropriations Act o yung national budget ng pamahalaan. Ayon sa mga grupo naghain ng petisyon, unconstitutional ang national budget. Ayon kasi sa saligang batas, dapat na prioridad ng pamahalaan na maglaan ng pondo para sa edukasyon. Bagay na bigo umanong gawin ng pamahalaan sa 2025 national budget. Sa higit 6 trillion pesos na pondo, aabot sa 1.0 trillion pesos ang pondo ng edukasyon sa 2025 national budget. Pero karamihan sa mga ito ay mapupunta sa government institutions gaya ng Philippine Military Academy, Police Academy, Philippine Science High School Systems at iba pa. Dapat din nilang paglaanan ng pondo ng pamahalaan ng mga state universities at iba pang sakop ng Department of Education.
Bantay Boto 2025.
Balita po tayo sa labas ng himpilan, patuloy ang panunuyo ng mga gubernatorial candidates sa mga taga Laguna. Ang karagdagang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin?
Kabi-kabila ang opinyon at komento ng mga residente sa ikalimang araw ng proclamation at campaign rally para sa mga tatakbong gobernador sa lalawigan ng Laguna. Sa bayan ng Cavinti ay nagsagawa ng proclamation rally ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP sa pangunguna ito ni Vice Governor Atty. Karen Agapay. Mainit naman sinalubong ang motorcade ng mga taga-suporta at dating congresswoman ng 3rd District na si Sol Aragones na siya din namang nangunguna sa survey na isinagawa ng Laguna News sa apat na tatakbong mga gobernador. Habang sinuyo at binida naman ni Congresswoman Ruth Hernandez ang mga proyekto at programa sa mga mamamayan ng Majayjay. Samantalang kapansin-pansin naman ngayon ang tila pananahimik na dating nag-iingay noon at tinaguriang quadcombuster na si Congressman Dan Fernandez. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Maraming salamat sa report na yan, Kevin.
Newslight.
Samantala, hinikayat ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga singer at banda na maghain ng reklamo laban sa mga politikong gumagamit ng hindi otorisadong kanta sa kanilang mga kampanya. Inilabas ang naturang pahayag matapos mag-post ng isang banda na ginagamit umano ang kanilang kanta sa mga campaign jingle na wala umanong pahintulot mula sa grupo. Pinaalala ni COMELEC Chairman George Garcia ang kanilang panawagan noon sa mga politiko na huwag nang magnakaw ng akda ng iba gaya ng mga kanta upang gamitin campaign jingle. At kung may matanggap silang reklamo, ipinangako ni Garcia na agad nilang aaksyonan ito sa tulong ng Intellectual Property Office of the Philippines.
Abiso. Trapiko.
Samantala, wala na umanong magagawa ang pamahalaan para pigilan ang pagtaas ng pamasahe sa LRT-1. Dahil simula bukas, epektibo na po ang dagdag na 5 piso sa pamasahe sa LRT-1. Ang karagdagang detalye sa report ni Giselle Simon. Giselle?
Iginiit ng Malacañang na walang magagawa ang gobyerno para pigilan ang pagtaas ng pamasahe sa LRT na nakatakdang ipatupad sa April 2. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, nakasaad sa kontrata ng gobyerno at Light Rail Manila Corporation o LRMC na pwedeng magtaas ng pamasahe kada ikalawang taon hanggang 10.25% Anya, gusto man umanong ipagpaliban ng administrasyon ang pagtaas, pero ito'y contractual na obligasyon ng gobyerno. Samantala, galit naman ang mga progresibong grupo sa naturang desisyon. Naghain sila ng petisyon sa Malacañang para ipawalang bisa sana ang fare hike at ipatigil ang privatization ng LRT. Samantala, sa inilabas na fare metrics ng LRMC, magkakaroon ng maximum fare na 52 pesos ang store value cards mula sa dating 43 pesos. Habang ang minimum fare naman para sa single journey ticket ay nagkakahalagang 20 pesos mula sa dating 15 pesos. Giselle Simon, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Samantala, muling ipinaaral ni Transport Secretary Vince Dizon sa kanyang binuong Special Committee ang Public Transport Modernization Program. Sa special order na nilagdaan ni Dizon, kinakailangan kumonsulta ang Special Committee sa mga stakeholders para suriin at repasuhin ang ilang mga pagbabago sa programa. Inaasahang maisusumite ang rekomendasyon sa loob ng isang linggo. Bukas ang kalihim sa mga pagbabago sa programa. Pahayag rin umano ang ng kalihim na makapag-renew ng Provincial Authority ang mga traditional jeepneys na hindi nakapag-consolidate.
Balitang Probinsya.
Bumaba ng 19% ang naitalang insidente ng krimen sa Central Luzon noong Marso ayon sa Police Regional Office 3. Sa isang pahayag, sinabi ni PRO 3 na mula po March 2 hanggang 29, umabot lamang sa 1,057 ang naitalang krimen, mas mababa kumpara sa 250 na insidente noong Pebrero. Tiniyak po ng PRO 3 na ipagpapatuloy nila ang pinaigting na operasyon para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan, lalo na sa habang papalapit po ang midterm election sa Mayo 12. Kabilang sa kanilang mga hakbang ang mas mahigpit na pagpapatrolya, pagpapatupad ng gun ban at pagpapalakas ng intelligence operation upang masugpo ang mga kriminalidad.
Balitang Abroad.
Tiniyak ng gobyerno na tutulungan nito ang mga Pilipinong inaresto matapos magsagawa ng political rally sa isang beach sa Qatar noong March 28. Ayon kay Foreign Affairs Usec Ed De Vega, magbibigay ng legal assistance ang pamahalaan oras na sampahan ng kaso ang mga naarestong Pinoy. Maaaring makulong ng hanggang 3 taon sa ilalim ng Qatar law ang sinumang mag-oorganisa at makikilahok sa rally na walang permit. Nauna rito, sinabi ng embahada sa Qatar na makipag-ugnayan sila sa mga otoridad doon para magbigay ng consular assistance.
Newslight.
Nanawagan naman ang Department of Foreign Affairs o DFA sa mga overseas Filipino workers na igalang ang mga batas ng bansang kanilang pinagtatrabahuhan kasunod po ng pag-aresto sa 16 na Pilipino sa Qatar dahil sa umano'y pagsali sa isang unauthorized political demonstration. Ayon kay DFA Usec Eduardo de Vega, dapat sundin ng mga OFWs ang mga payo at abiso ng embahada para maiwasan ang pagkakaaresto. Sinabi rin po niyang may mga Bansang pinayapayagan ang political demonstration gaya po sa Europa, ngunit mahigpit itong ipinagbabawal sa Middle East, Hong Kong maging sa Singapore. Sa 19 na Pilipino inaresto noong Biyernes dahil sa pagsuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, tatlo ang pinalaya dahil sila ay mga menor de edad.
Newsline.
Naglaan ang gobyerno ng Pilipinas ng $100,000 US na emergency fund upang matulungan ang overseas Filipino workers na naapektuhan ng 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar noong March 28. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, gagamitin ang pondo para sa medical na tulong, relokasyon at paghahanap ng trabaho para sa mga apektadong Pinoy. Maaari rin itong gamitin para sa repatriation, bagamat wala pang humihiling nito na OFW sa ngayon. Bukod sa tulong para sa mga OFW, magpapadala din ang Pilipinas ng humanitarian team sa Myanmar ngayong araw na binubuo ng mga doktor at earthquake recovery specialist. Layunin nilang hindi lang hanapin ang mga nawawalang Pinoy, kundi tumulong din sa pangkalahatang rescue operation sa Myanmar. Batay sa ulat, umabot na sa 1,200 ang nasawi, 3,400 ang nasugatan at halos 300 ang nawawala. Samantala, walang naitalang nawawala o sugatang Pinoy sa Thailand.
Newsline.
Nagpadala po ng isang team na abot sa 90 miyembro ang pamahalaan para tumulong sa pag-rescue, paghahanap sa mga nakaligtas at iba pa sa Myanmar matapos itong tamaan ng 7.7 magnitude na lindol noong pong Biyernes. Ayon sa Office of Civil Defense sa OCD, tatawagin itong Philippine Interagency Humanitarian Contingent na pawang karamihan ay mula sa sandatahang lakas po ng ating bansa. Ayon kay OCD Administrator Usec Ariel Nepomuceno, pangunahing misyon ng grupo ang paghahanap ng posibleng survivors na natabunan o nabagsakan ng mga istruktura. Dagdag pa nito na pareho rin ang kanilang gagawing tulong sa naipadala noon sa Turkey o sa Turkey at pagpapakita ito ng kanilang solidong pakikipag-ugnayan sa bansang Myanmar. Naganap ang send-off ceremony kanina po sa Villamor Air Base sa Pasay City bago lumipad pa Myanmar at inaasahan pong tatagal sila doon ng nasa 2 linggo.
Sports Live.
Opisyal nang umakyat sa world number 75 sa women's tennis ranking si Pinay tennis star Alex Eala matapos ang karera nito sa Miami Open. Umakyat ng 65 na pwesto si Eala mula sa 140th noong nakaraang linggo. Ito na rin ang career high ng dalaga at pinakamataas na ranggo na natanggap ng isang Pinoy sa kasaysayan. Dahil dito, inaasahan ang makakapasok si Eala sa mga main draw ng susunod na WTA tournaments, kabilang na mga natitirang Grand Slams ngayong taon at hindi na dadaan sa wild card gaya ng dinanas niya sa mga huling international games nito gaya ng Miami Open.
Good news, Good vibes.
Oy, para po sa ating good news, good vibes, hindi lang sa sining o sa siyensya namamayagpag ang galing ng mga Pilipino dahil po maging ang kanilang tapang at malasakit para sa kalikasan ay kinikilala po sa mundo. Si Angelique Songco, ang Mama Ranger ng Tubbataha Reef sa Palawan, ay kabilang sa mga kababaihang pararangalan sa 2025 International Women of Courage. Si Songco po ay kilala bilang Mama Ranger dahil 2001 pa ay isa na siya sa dedikadong nangangalaga sa Tubbataha Reef mula po sa mga iligal na pangangisda o aktibidad doon. Siya rin po ang kasalukuyang superintendent ng Tubbataha Reefs Natural Park and World Heritage Site Protected Area. Ayon sa US Department of State, binigyang parangal si Songco dahil sa kanyang tapang na paigtingin ang maritime law at sulong ang rehabilitasyon sa naturang bahura. Pararangalan po si Songco at ang iba pang Women of Courage mula sa ibang bansa sa Department of State na pangungunahan ni Secretary of State Marco Rubio at First Lady Melania Trump. Ang International Women of Courage po ay kumikilala sa mga kababaihang nagpapakita ng tapang, lakas at pamumuno kahit pa may pagsubok o panganib dito.
Nako, congratulations po ha, Mama Ranger Angelique Songco. Nako, proud na proud po kami sa inyo at maraming salamat sa ginagawa ninyong tapang at malasakit para sa kalikasan at sa ating bansa.
Amen. Napakagaling yan, partner, dahil talagang dapat po nating pangalagaan itong reef o yung Tubbataha Reef, partner.
Totoo yan, Correct. Nako, congratulations again. And syempre, Lightmates, ay, meron pa. Alam nyo ba na may bago sa Zoe Broadcasting Network Incorporated o ZBNI? Ang mother network po ng Light TV, may website na. Pwede kayong makakuha ng mga updates ng balita at mga programa ng Light TV saan mang sulok ng mundo po kayo nandoon. Kaya naman po, visit zbni.ph now. Yon, Ha?
Galing naman, partner. So, hindi lang pala sa live ha, pwede po kayo saan man sa mundo.
Correct.
Kahit po, kayo bahala kung anong oras nyo pwedeng i-check yung mga balita. Eh, meron po tayo sa ating website.
Correct. Kaya naman po, i-visit nyo na po yan ngayon ha. At aasahan po namin na. Siyempre, eh, magbabasa po kayo ng mga balita. Lalo na, partner, ang pinaka nakakatuwa dyan, lahat ng good news, partner, na nabalita natin dito sa Newslight ay nandoon. Hindi lamang yung mga good news natin, partner, pati yung mga nakakatawa, ang mga viral news, maging yung mga news regarding churches.
So yun po yung mga dapat ninyong abangan. Dahil nga lagi nating sinasabi, hindi lang bad news at fake news, dapat may good news.
Amen. Ay nga pala, partner, binabati ko nga pala ngayong araw, hindi to April Fool's ha, talagang birthday niya ngayon. Ngayon pong April 1, si Dr. Danilo Flores ng SLU Sacred Heart Medical Center. At siyempre, partner, binabati po natin ang ating masugid na mga taga-suporta mula po sa online. Siyempre, nandyan si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio from Hong Kong. Nakapamili na partner ng kanyang mga lulutuin ngayong umaga. At siyempre si Allen Aquino from Hong Kong din po, si Marilyn Domingo, Loli La Chica Liano, Jesus Agorospe from Hong Kong din, si Ma'am Lady Valdez Mina Maneja, at Silvia Reyes, Sylvia Handa, Jocelyn Marquez, Aurelia Bresencio, at siyempre si Kuya Tim Bondesto at maging si Reverend Glenbert Cristobal.
Good morning po sa inyong lahat and partner ha, kukunin ko din tong pagkakataon ito na batiin ang aking nanay Doring na taga Batangas, San Juan, partner, ang lola ko na hindi ko napuntahan noong nakaraan. Happy, happy birthday sa iyo, nanay. O, ang tawag sa amin sa kanya ay Inay.
Ah, Inay.
Inay ho, happy, happy birthday ho. Ay, sana ho ay mag-enjoy kayo ngayong araw na ito. Kasama syempre yung inyong panganay na anak na si Papa, Papa Koyet at si Mama Nelia.
Ayun. Hello po.
Happy, happy birthday. And syempre partner ha, huwag nating kakalimutan na ngayon nga ay pinagdiriwang ng ating mga kababayang Muslim ang Idul Fitr. Kaya naman po ha, yun po yung dahilan ng ating holiday ngayong araw na ito. Hindi po April Fool's Day.
Tsaka nga pala, partner, Kung about sa April Fools ay yung gagawin, alam mo yung mga paalala natin, huwag po tayo manloloko ng mga riders, yung mga naghahanap buhay lamang.
baka magkamali kayo. <laughs> Correct.
Tsaka huwag yung nakakasakit. Huwag yung for emergency ang gagamitin nating panloloko. Yung ano lang, yung good vibes lang dapat.
Actually, dapat hindi tayo nanloloko.
Yes. Oo.
Dapat hindi natin yan ginagawa. Dapat yung ating mga holiday ginagamit natin sa tama. Hindi ba? Kaya naman may paalala ang Panginoon diyan ha sa talata at sa talata of the day natin na matatagpuan sa Aklat ng Galatia, Kapitulo 5, versikulo 13. Mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV, God's Channel of Blessings.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages dahil 84,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslighttv, maging sa ating YouTube at TikTok sa /@LightTVRadio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, syempre may Kami pa rin po yung Tinig Balita.
good news.
Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. 6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.